Ah, kanino po yon?
Kay Senator Chiz po.
Kayo po ang presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated, um, Mister Lubiano.
Yes po.
Kailan pa po kayo naging ah, pangulo ng ah, kumpanyang yan?
Uh, since two thousand nine po.
Ah, more or less since twenty twenty-two hanggang ah, ngayon po, mga ilan ang government contracts ng Centerways as far as you know?
Yung na mga nabid po namin, I think nasa eighty po.
Saan-saan lugar itong mga proyektong ito?
More on Bicol po.
Alin po doon ang pinakamaraming government contract ang Centerways?
Uh, Your Honor, sa Sorsogon.
How many uh, do you have in Sorsogon?
Siguro mga thirty po, Your Honor.
Last two cycles of elections, twenty twenty-two and twenty twenty-five, kayo po ba ay nagbigay ng donasyon sa sino man na kumandidato, whether local or national?
Yes po, Your Honor.
Uh, kanino po yon?
Kay Senator Chiz po.
And more or less, uh, magkano po daw ang inyong uh, na-donate kampanya ni Senator Chiz?
Uh, thirty million po. Your Honor, ah, ah, personally ko po, donation or nag-donate po ako kay Senator Chiz yung thirty million. Hindi po galing sa company yon, galing po yun sa akin as a personal individual. Thank you.